Okay mga kaibigan, napakaganda talaga ng karagatan ng Pilipinas mga kaibigan. Nandito po ako ngayon, pinagmamasdan po natin ang karagatan ng Pilipinas. Napakaganda mga kaibigan, ito'y sariling atin, dapat nating protektahan. Kaya nga mga kaibigan, saludo po talaga ako sa atin pong mga leader na pinaglalaban po ang ating mga teritoryo, especially dyan sa West Philippine Sea. Special shout out, Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, nandyan na rin. Uh, we commend itong Senate sa pangunguna ni Migz Zubiri. At siyempre mga kaibigan, ang uh, Congress sa pangunguna po ni House Speaker Martin Romualdez, mga kaibigan, na pinangungunahan ang pagkundena sa China hinggil sa kanilang pambubuli sa ating pong mga mangingisda, mga barko sa West Philippine Sea, mga kaibigan. Kaya, naalala ko na naman, Madam Vice President, ano po ang gagawin natin mga kaibigan dito po sa napakagandang, ayan o, ayan o, sunset o, ayan o, ayan o, sunset mga kaibigan ha. Okay? Papabayaan ba natin na makubkob ng China yan? Yung masakop ng, oh, yung ilaw oh. Salamat kuya. Okay. Ayan o, kita nyo, wala na tayo. Pag yan, yan, pinabayaan natin ng China na, na umali-aligid yan, baka pag tayo nag-enjoy ng sunset, baka puro barko ng China yan nandyan. At hindi na, pagbabawalan na din nila tayong mag-sightseeing ng sunset. Di ba? Ay nako, kaya mag-upo, maupo muna tayo dito, mag-relax muna tayo. Okay. So, mga kaibigan, di ba? Uh, once again, gigisingin uli natin mga kaibigan si uh, Vice President Sara Duterte. Ma'am, ano na po? Anong petsa na? Di ba? Sana po hindi kayo, uh, tawag dito, hindi kayo uh, maging ma'am or tahimik pa rin magpahanggang ngayon hinggil sa issue po ng uh, China. Ano, ang dami na pong issue ng mga bagong issue lumalabas, no? Uh, yung uh, next election, yung uh, uh, tawag dito, ano na po yung gagawin ng mga partido sa upcoming twenty twenty-five election, tapos yung presidential elections ng twenty twenty-eight. Huwag po muna yan yung isipin natin, di ba? Isipin po natin ang napakagandang pagmamayari teritoryo ng Pilipinas. Ano ngayon ang mangyayari dyan? Yung mga susunod na salinlahi, yung mga anak, mga kaapo-apuhan natin, may makikita pa ba silang ganyan kung papabayaan natin na unti-unting lalapit ang mga Chino at kukubkubin, gagawa ng mga man-made island, at tapos kapag meron tayong mga kapwa Pilipino nangingisda dyan, tatabuyin. Pag may mga uh, barko po ng pamahalaan ng, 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 uh, ng ating uh, uh, militar na dadaan dyan, ay kanila pong sisitahin at uh, papaibahin ang rota. Ano na lang po ang ipapamana natin sa ating susunod na henerasyon kung yan po ang soberanya natin sa ating mga karagatan ay atin pong isusurrender na sa mga dayuhan. Yun lamang po. Ito po SilverVoice T V. Nag-e-enjoy sa view ngayon.